Hi guys! At yun nga, sa wakas narating na namin yung camping site kung saan kami mag-overnight camping and it is located here in Tanay Rizal, Kaingin Camp 2. Maitutour ko kayo sa maliit na part ng buong place at masasabi kong very relaxing at maaliwalas. And pwede ang day tour and overnight stay, pwede mag-rent or magdala ng sarili nyong tent. Just make sure na meron kayong dalang power bank, ilawan, flashlights, kasi according kay Kuya Nakatiwala, solar lights lang yung gamit nila dito sa buong camping site. Maaga rin kami nag-prepare ng food namin para kung dumilim man, hindi kami mahirapan. Mga ready to cook na yung dinala naming food para hindi kami masiraan o mapanisan. And then later on, magiinit rin kami ng tubig para makapagkape kami or makapag-cup noodles. Siguro guys, next week ma-upload ko yung whole experience or yung video ko dito sa camping site na ito para mabigyan kayo ng konting idea kung gusto nyo mag-overnight stay. And then nung kumakagat na nga yung dilim or nagdidilim na, naisipan namin magpa-set ng bonfire para naman rin mabuo yung whole experience namin dito sa camping site na ito. And very relaxing siya talaga guys. So until next time, hanggang dito na lang yung video ko. So I hope na-enjoy nyo ito. And sana makapunta rin kayo rito. Goodbye!